Hola.
¿Valeria?
Sí.
Ang babaeng inyong nakikita sa mga clips na ito ay nagngangalang si Valeria Marquez, isang sikat na TikTok influencer sa Mexico. Ngunit sa isang iglap, ang kanya sanang masayang live stream ay nauwi sa kanyang malagim na pagkamatay. Sino ang may gawa nito at ano ang kanilang totoong motibo? Ako ang inyong Pinoy Storyteller at ito ang kwento ni Valeria Marquez.
Magandang araw. Ako nga pala si AR at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kita mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko.
Si Valeria Marquez ay isang 23 years old, tubong Guadalajara sa Jalisco, Mexico. Nakilala siya bilang isang masayahin, palakaibigan, at puno ng pangarap na dalaga. Bagamat lumaki na may simpleng pamumuhay, tulad ng ilan ay dumiskarte din si Valeria sa pamamagitan ng pagmomodel at social media. Nakilala siya sa TikTok at Instagram, kung saan nagbabahagi siya ng kanyang beauty at lifestyle contents. Tampok ang kanyang talento sa pagme-makeup, hairstyling, skincare, na kung minsan ay ginagawa niya ng tutorials, transformations, o di kaya ay mga simpleng beauty vlogs. Noong 2021 ay sumali din siya sa isang regional beauty pageant sa Mexico, kung saan siya din ang itinanghal na panalo. Dahil dito ay mas lalo pang dumami ang kanyang TikTok at Instagram followers na ngayon ay lumagpas na sa kalahating milyon kung pagsasama-samahin. Dahil sa kanyang husay at natural na karisma, mula sa magandang muka, malaporselanang kutis, mahabang buhok at hourglass na katawan, ay napanatili niya ang magandang takbo ng kanyang career bilang isang social media influencer. Bukod sa pagiging influencer, si Valeria ay isa ring negosyante. Nakapagpatayo siya ng isang beauty salon na tinawag niyang Blossom, The Beauty Lounge, na matatagpuan sa Zapopan, isang lungsod sa Jalisco, Mexico. Ang salon na ito ay kanyang pinaghirapan mula sa kapital, bunga ng kanyang online earnings, endorsements, pagmomodel, at suporta mula sa ilang malalapit na kaibigan. Sa paglipas ng mga taon, lumago ang kanyang negosyo at naging paboritong puntahan ng mga kababaihan sa lugar. Hindi lang para magpaganda, kundi para makita din siya. Mula sa kanyang kinikita sa social media at salon, unti-unti niyang nai-upgrade ang mga equipments at services na ino-offer nito at nakabili din siya ng personal na sasakyan. Sa video ngang ito ay makikita ang tila ba isang tour sa loob ng kanyang salon.
Ngunit May 13 nito lamang taon, isang karaniwang araw para kay Valeria. Tumungo siya sa kanyang salon para sa regular na pagmamanage nito. Suot ang isang pink na top na kanya ding iminomodel at ine-endorse para sa isang online boutique at puting pantalon. Nagpicture pa si Valeria sa loob ng kanyang salon na agad niyang ipinost sa kanyang social media account. Sa araw na iyon, naging abala siya sa pagtanggap ng mga kliyente, paggawa ng content, at pakikipagkwentuhan sa kanyang staff. Nagawa niya pang mag-livestream sa kanyang TikTok account upang ipromote ang mga services na inaalok ng kanyang beauty lounge. Sa mga clips na ito, bagamat hindi nakasalin sa English, ay makikita sa captions na sinasagot niya ang ilang mga tanong mula sa kanyang mga viewers.
El diseño está en 350. Y la henna está en 450. Hola, vale, mandé mensaje a la página para inyectarme los labios. Mami, creo que sí te contesté yo. Te mandé ya la información.
Sa mga puntong ito ay sinasabing halos 7,500 na ang viewers o mga nanonood sa kanyang livestream. Habang naka-live ay maririnig na paminsan-minsan din kinakausap ni Valeria ang kanyang empleyadong si Erica. Matapos ay kakausapin ang kanyang mga viewers.
¿Y qué era? No lo vio. Me dice que venía en una bolsa negra, Erika. En una bolsa negra. ¿Vives por ahí? Sí, cerca de aquí.
Makikita din na ilang beses na kinukuha ni Valeria ang kanyang cellphone sa counter at may ka-text.
Henna.
Ilang sandali pa, habang nakasulyap sa pinto sa kanyang kaliwa, mahinang nagsabi si Valeria ng ya viene na ang ibig sabihin ay paparating na sila.
Ya viene.
Halos kasunod nito ay boses ng isang lalaki at tinanong kung siya si Valeria na sinang-ayunan naman agad ng dalaga.
Sí. Hola. Valeria? Sí.
Nagawa pa niyang mag-mute sa kanyang livestream. Ngunit ilang sandali lang, biglang nagulat si Valeria at napahawak sa kanyang tiyan na tila ba may kinakapa. Kasunod nito ay makikita na may kung anumang dalawang beses na tumama sa kanyang ulo.
At makikita na may tumagas na dugo mula dito. Dahilan upang mapayuko siya ng tuluyan at kalaunan ay bahagyang mapasandal hanggang bumagsak ang kanyang ulo sa counter. Ilang segundo ang lumipas ay makikita ang kanyang empleyado na si Erica na kinuha ang kanyang cellphone at itinigil ang livestream. Isang mabilis at nakakalitong kaganapan. Ang tanong, ano nga ba talaga ang nangyari? Upang mas maunawaan natin ito, ay balikan natin ang ilang sandali habang naka-livestream si Valeria bago ang eksenang ito. Video number 1. Sa clip na ito ay makikita si Valeria na nasa counter ng salon at nagkakahera. Katabi ang empleyadong si Erica ay masaya pang nakikipag-usap si Valeria sa isa sa kanyang kliyente na kakatapos lamang magbayad. Pabiro niya pang sinabi na ang nobya daw ng kanyang kliyente ay dinala ito sa salon para magpaayos ng kuko at binayaran din ito.
El novio vino a traerle las uñas y le pagó.
Sabay sabing, "That's how you dogs should be." Pangaasar sa mga lalaki na dapat daw ay tularan nila ang nobyo ng kanyang kliyente. Video number 2. Sa clip naman ito ay maririnig si Valeria na bumati ng magandang tanghali sa isang delivery man at inabot ang isang paper bag na tila galing Starbucks at naglalaman ng isang dark pink drink at straw. Hindi pa man naiinom ni Valeria ang inumin ay mayroon na namang lalaki ang dumating. Video number 3. Sa pangatlong clip na ito ay makikita na muli siyang bumati sa isa na namang lalaki na nasa pinto.
Hola, buenas tardes.
Tumayo siya sa kanyang upuan upang abutin ang isang delivery. Maririnig sa background na tila napatili pa ang dalaga sa sobrang excitement. Muli siyang bumalik sa kanyang upuan at tuwang-tuwa na ipinakita sa kanyang mga viewers ang isang pink na pig stuffed toy o plushie. Alam kong sa mga punto na ito ay nagtataka din kayo. Sino ang nagpa-deliver ng kanyang inumin at stuffed toy at para saan ito? Hayaan niyong mas ipaliwanag ko pa. Video number 4. Ang clip na ito ay parte ng unang bahagi ng livestream ni Valeria. Dito ay maririnig siyang nakikipag-usap sa kanyang empleyado na si Erica. Pagkatapos ay ibabahagi ang ilang detalye sa kanyang viewers. Sa usapan nilang ito, ay nasabi ng dalaga na tinawagan siya ni Erica upang sabihin na may isang delivery man ang dumating sa salon upang ibigay ang isang regalo. Ngunit dahil wala pa si Valeria ng mga oras na iyon, ay nagpaalam ang delivery man at sinabing babalik na lamang makalipas ang isang oras. Dahil kailangan di umanong direktang matanggap ni Valeria ang regalo na ipinadala para sa kanya. Sinasabing nang marinig ito ng dalaga ay tila napaisip na ito.
Oigan, ¿qué creen que me pasó? Hoy andaba haciendo unas cosillas y me marca Erika y me dice, oye, bebé, es que te traen algo y que no sé qué, pero pues que te lo quieren entregar a ti. Y yo, ah, pues más o menos llego como en una hora. Y ya dijeron de que, ah, no, es que mejor me espero a que llegue ella, porque ya ahorita, ya en unos minutitos ya me voy. ¿Ya te lo dieron? Pues no han llegado. Y la verdad no los voy a esperar. ¿Y qué era? No lo vio. Me dice que venía en una bolsa negra, Erika. En una bolsa negra. No sé por qué. Porque me van a dejar un paquete, hija de tu puta madre. No, pues que lo reciban aquí, güey, en Blossom.
Maririnig din dito ang mismong sinabi ni Valeria sa kanyang mga viewers.
Güey, a lo mejor me iban a matar, ¿verdad?
No, iba a decir un regalo, pero no se veía que empaquetada, no era como transparente. Y tenía estrellitas.
Un regalo costoso.
Y aparte
Ilang sandaling natahimik ang dalaga, pagkatapos ay muling nagsalita at sinabing,
Güey, me quedé preocupada.
Sa bahagi ding ito ay maririnig si Valeria na kinaklaro ang di umano'y bilin ng delivery man na babalik ito makalipas ang isang oras at tinanong kung ang sasakyan ba nito ay motorsiklo.
En una hora regreso. ¿Y en qué venía? ¿En moto?
Pagharap ng dalaga sa kanyang livestream ay muli itong nagsalita.
Me iban a levantar. Ok.
Muli itong nagsalita para sagutin ang kanyang viewers bago muling kausapin si Erica.
Se dejaron. ¿Pero qué pasa? No, pues es que no me han dicho nada. Pero es que quién, o sea, quién me, o sea, si trajera como acá, pues te diría.
Sa aking pag-intindi, marahil ang ibig niya sabihin ay tulad ng ibang delivery man, sasabihin ng mga ito kung kanino galing ang package o kung sino man ang nagpapabigay nito. Bagay na hindi daw nalaman ni Erica kung kaya't labis niya itong ipinagtataka. Dagdag pa na hindi daw nakilala o nakita ni Erica ang mukha nito dahil may takip. Hindi naging malinaw kung ito ay nakatakip gamit ang bandana o anuman, o nakatakip ng helmet dahil sakay ito ng motorsiklo.
Sa pagpapatuloy ng clip ay muling maririnig si Valeria na kausap ang sarili at sinabing,
Yo creo que ya me voy a ir.
Ilang sandali matapos ito ay sunod-sunod ang mga na-receive na text ni Valeria galing sa kanyang best friend na kinilalang si Vivian na nanunood din sa kanyang live. Makailang beses niya ding nabanggit ang pangalan nito sa kanyang livestream. Ayon kay Valeria, ay sinabihan siya ni Vivian na huwag munang umalis at mayroon itong ilang bagay na ipinadala sa kanya. Habang binabasa ang text ay nabanggit din ni Valeria na di umano ay gustong makita ni Vivian ang kanyang reaksyon sa oras na matanggap niya ito. Matapos basahin ang text, ay muli itong humarap sa livestream at sinabing,
¡Rápido, pendeja, que me tengo que ir!
Samantala, ang mga bagay na tinutukoy ni Vivian na kanyang ipinadala ay ang pink na inumin at pig stuffed toy na ipinakita ko sa mga naunang clips kanina. Video number 5. Sa clip na ito ay makikita na iniinom na ni Valeria ang pink drink na ibinigay ni Vivian habang yakap-yakap naman ang stuffed toy. Ilang sandali ay muli itong napasulyap sa pintuan at sinabing,
Ya viene.
Isang lalaki ang maririnig sa background na nagtanong kung siya ba si Valeria sa isang friendly at light na tono. Sumagot naman ang dalaga ng oo, pagkatapos ay nag-mute sa kanyang livestream.
Hola. Sí.
Ngunit, ang hindi alam ng marami, ito na pala ang huling salita na maririnig galing sa dalaga. Matapos ilang sandali pa, bagamat hindi narinig sa video, isang bala ng baril ang tumama sa dibdib ng dalaga. Sa oras na mayuko ito, ay dalawang magkasunod na bala pa ang tumama sa kanyang ulo na nagpasirit ng dugo nito. Ang kabuuan, tatlong tama ng baril ang kanyang natamo, isa sa kanyang dibdib at dalawa sa kanyang ulo, na naging dahilan ng agaran niyang pagkamatay. Ang walang kamalay-malay na si Valeria, idineklarang dead on the spot. Ang tanong lang lahat, sino ang may gawa nito? Dahil sikat si Valeria at naka-livestream nang sandaling maganap ang pagpatay sa kanya, halos agad-agad ay kumalat ang mga recorded na bahagi ng kanyang livestream sa iba't ibang social media platforms. Nagulat ang lahat, hindi lang sa Mexico, maging sa iba't ibang panig din ng mundo. May mga TikTokers ang agad na gumawa ng videos patungkol dito, habang ang ilan ay naglabas ng kani-kanilang teorya sa kung sino ang nasa likod ng nakakagimba na pagpatay sa dalaga.
Isa sa mga lumulutang na teorya ay ang posibilidad na ang ex-boyfriend ni Valeria ang nasa likod ng krimen. Dahil ayon sa ilang ulat at ilang bagay na naibahagi ni Valeria tungkol sa kanyang personal na buhay, inireport umano ni Valeria ang naturang lalaki sa pulisya dahil sa patuloy nitong panghaharas. Dahilan upang makakuha siya ng restraining order laban dito. Subalit gaya ng sinasabi ng marami, ang justice system ng Mexico ay matagal nang binabatikos dahil sa kawalan ng ngipin nito. Marahil batid din ni Valeria na ang restraining order laban sa kanyang ex ay wala rin halos saysay, isang papel lamang na walang guaranteed protection. Ngunit ang talagang pinakamabigat na teorya na tinitignan ng mga netizens ay ang posibleng involvement ng best friend ni Valeria na si Vivian at ang empleyado nitong si Erica. Ilan sa mga dahilan nito ay ang mga sumusunod. Bago tayo magpatuloy, gusto ko sanang humingi ng isang pabor galing sa inyo. Ang atin pong Pinoy Storyteller YouTube channel ay malapit nang umabot sa 1,000 subscribers at maging isang YouTube partner. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, sana'y mapindot ninyo ang subscribe button at pati na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating kwento. Malaking tulong po ito para mas mapalago pa natin ang channel at maipagpatuloy ang pagbabahagi ng mga kwento ng kababalaghan, krimen at katotohanan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Mabalik tayo sa storya. Una, isa sa mga pinakakapansin-pansing bahagi ng insidente ay ang mga text messages ni Vivian para kay Valeria na dumating ilang sandali lamang matapos sabihin ni Valeria sa kanyang livestream na aalis na siya dahil sa hindi magandang kutob. Sa mga text na ito, hinihikayat ni Vivian si Valeria na huwag munang umalis sa salon. Ayon sa kanya, may mga ipapadala umano siya at gusto niya makita ang reaksyon ng dalaga sa oras na ito ay dumating na. Para sa ilan, tila pilit itong pag-antala sa desisyong umalis ng dalaga na maaaring naging isang kritikal na bahagi ng sinadyang planong pagpatay. Pangalawa, kinwestiyon din ng marami ang mga bagay na ipinadala ni Vivian, isang inumin at isang stuffed toy na baboy. Sinasabi ng ilan na posibleng kaya ipinadala ang inumin ay upang masiguradong mananatili si Valeria ng kaunti pang sandali sa kanyang salon. Dahil natural lamang na uubusin niya muna ito bago siya tuluyang umalis. Isa pa ay ang pagpili ni Vivian ng baboy na stuffed toy. Sa dinami-rami ng mga cute at normal na stuffed toy na pwedeng ipadala sa isang kaibigan, lalo na sa isang influencer na mahilig sa mga aesthetic at feminine items, bakit nga ba baboy?
Para sa ilang netizens, hindi ito simpleng regalong walang malisya. Maaaring isa itong simbolo sa kung ano ang totoong tingin ni Vivian sa kanyang kaibigan o isang simbolo sa kung ano ang kasunod na mangyayari dito. Pangatlo, at ang mas nakakaalarma, posible rin na ang naturang stuffed toy ang ginamit bilang palatandaan ng hitman. Isang visual cue upang matukoy kung sino ang kanyang target at masigurado na si Valeria nga ang kanyang babarilin. Sa isang lugar gaya ng salon, kung saan may ibang taong madalas ay present, mahalaga para sa isang salarin ang anumang tiyak na identifier. At ang kakaibang stuffed toy na iyon ay maaaring ginamit bilang isang signal upang hindi ito magkamali sa kanyang target. Pang-apat, sa huling bahagi ng clip na ito, kung saan makikita ang aktwal na pagbaril kay Valeria, makikita rin na wala pang isang segundo ng oras na bumagsak ang ulo ng dalaga sa counter, ay agad-agad na dinampot ng babaeng ito na kinilalang si Erica ang cellphone na ginamit ni Valeria sa kanyang livestream. Hindi upang humingi ng tulong, kundi para agad-agad ay i-turn off ito. Ang tanong ng marami, kapag ikaw ay nakasaksi ng isang taong binabaril sa harap mo, hindi ba't ang natural na reaksyon mo ay tumakbo? Magtago? Protektahan ang sarili? O kaya ay humingi ng tulong? Ngunit sa clip na ito, kapansin-pansin ang tila kawalan ng emosyon o takot mula kay Erica habang kalmado lamang niyang pinapatay ang livestream ng kanyang boss na nasa kanyang harapan, wala ng buhay at duguan. Sa ngayon ay hindi pa tukoy kung ang mga teorya nga bang ito ay kasama sa mga opisyal na anggulong tinitignan ng mga pulis. Ngunit ayon sa mga ulat, ay sunod-sunod na isasalang sa interrogation ang lahat ng taong malalapit kay Valeria, kabilang na ang kanyang ex-boyfriend, ang kanyang best friend na si Vivian, ang kanyang mga empleyadong present ng araw na iyon, unang-una na si Erica at ang iba pa. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na naaaresto o kinikilalang suspect sa pagpatay kay Valeria. Gayunpaman, may mga ulat mula sa local media na nag-uugnay sa isang leader ng kartel sa Jalisco na dati umanong boyfriend ng dalaga at sinasabing nagalit matapos makatanggap ito ng mamahaling regalo mula sa kanyang mga tagahanga. Ang kaso ay iniimbestigahan din bilang isang femicide o pagpatay na may kaugnayan sa kasarian, partikular na sa mga babae, na isang malaki at ongoing issue ngayon sa Mexico at maaari ding may kaugnayan sa tinatawag na machismo culture o ang kaugaliang kung hindi ka mapupunta sa akin, ay hindi ka rin dapat mapunta sa iba. Sa katunayan, naiulat na humigit kumulang 10 kababaihan ang pinapatay araw-araw na may kaugnayan sa femicide.
Ito ay katumbas ng humigit kumulang 300 o 300 kaso ng femicide kada buwan sa Mexico. 300 buhay ang nawawala buwan-buwan dahil lamang sa pagiging makasarili, labis-labis na pride at taglay na likas na kasamaan. Ang pagkamatay ni Valeria Marquez ay hindi lamang basta-basta isang trahedya. Isa itong paalala na minsan, ang mga taong pinagkakatiwalaan natin ay mayroon ding tinatagong lihim. Hanggang ngayon, maraming tanong ang hindi pa nasasagot patungkol sa pagkakasangkot ng ilan sa kanyang mga kakilala sa kanyang pagkamatay. Ngunit higit sa lahat, ang nangyari kay Valeria ay sumasalamin sa mas malalim na suliranin ng lipunan, hindi lamang sa Mexico, kundi maging dito sa ating bansa. Araw-araw, may mga kababaihang nawawala, inaabuso at pinapatay. Masakit mang isipin, ngunit madalas, hindi na nila nakakamit ang hustisyang nararapat para sa kanila. Kung anuman ang totoo sa mga teoryang ito, at anuman ang maging resulta ng patuloy na pag-usad ng investigasyon, isang katotohanan lamang ang hindi na magbabago. Ang buhay ni Valeria Marquez ay wala na at hindi na maibabalik pa.
Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.